Magandang umaga, magandang araw, magandang gabi. Welcome back ulit kayo mga kaparmer sa ating munting channel. So, bagong update tayo ngayon. So, sa ating ampalaya. So, welcome back sa Potot Vlog or Jaqs2015 Farm. So, dito tayo ngayon. Nung nakaraan nag-upload ako na may sakit yung ating ampalaya. Ito yung bunga. Ito yung halos lahat ng bunga na lumaki na nahinarvest na lang natin kasi lumala eh. Lumala yung sakit niya. Saka, 'di ba nagkasakit 'yon? So, nagkasakit siya ng ganito. Ang dami nga dyan nag-comment ng share nila. So, ito ngayon, di tayo magsiselect. Ilagay lang natin to sa roll bag. Tapos, yan. Pasa natin to dun sa buyer. Bagsak presyo to ngayon. So, wala tayong magagawa. Ito kasi, naranasan ko to dati. Parang makasuko talaga pag ganito itsura niya, oh. Nakikita nyo ba? Ang pangit. Pero matigas siya. Hindi naman siya yung mahinang mahina, pero matigas masyado. Sinisi ko kaagad yung sarili ko. Kasi sabi ko over to. Nasunog siguro to ng over na paggamit ng fungicide o ano man. Kasi <clears throat> yung pinagsabay natin is yung bagong ano yun, yung Narita. Narita at saka ano. So yan, marami sana yan. Kaso yun nga lang, reject. So yung ginamit ko <clears throat> liquid na Daconil at saka yung Narita. So sa timpla ko sa Narita, hindi ko kasi alam kung ano. So tinimpla ko siya ng 30 ml. Ito yung inispray natin, no. Ito yung ginamit ko nung nakaraan. Yan. Itong gold, yung makakapatay mayroon doon. Ang mapatay nito yung mga green bag. Mapatay nito. Tapos ito, fungicide to, Narita. Yan ang kanya is difenoconazole. So fungicide siya. Na systemic fungicide. Kaso, dinagdagan din natin ng ganito, Daconil. So, yung ratio kasi nito dapat 10 ml lang. Yung nilagay ko is 20. Tapos ito naman, yung rate nito nasa dosage niya dapat na gamitin is 4 to 6 tablespoon lang. So, ang ginamit ko dito is 60 ml. So, tapos yung Parapest is ano yan, hindi yan ginamit ko dyan. Nakalagay naman kasi dito sa kanya 3 to 5. So, ang ginagamit ko is 3 lang. So, 30 ml lang yung ginagamit ko. <clears throat> Ang nangyari, nagresulta siya ng napaka hirap unawain na nangyari. Ayan oh, yun yung nangyari.
Nasunog yung ano niya. Tapos hindi rin nagamot. Sabi ko, ano kayang maganda rito? Patayin ko na lang kaya to. Pero mayroon akong napansin na hindi siya masyadong natamaan nung <clears throat> pag-spray ko. Hindi siya masyadong natamaan. Maganda naman yung bunga, yan o, yung natira. Hindi masyadong tinamaan siguro to. Pero kunin na rin natin. Ayun. Kunin natin to, malaki na. So, ito, hindi siya natamaan. Hindi siya gaya nung maliliit na kinuha ko na sunog. Gumanda rin yung kanya dito. Yung ano niya. Dito kasi yung problema eh. Pag yan oh, yung tubig na yan hindi malalaglag sa ilalim. Diyan nagba-brown. So punggos pala yung, hindi pala yung tubig yung ano dahilan, kundi punggos. So shout out nga pala doon sa nagtawag sa akin na kamuti. Na kamuti ka, sabi niya doon sa comment section. Okay lang, <clears throat> okay lang po yun, sir. Tanggap ko po na kamuti akong tao. Kaya tawagin mo nga ako bubo, okay lang eh. 'Di ba? Sanay po ako. Una ko po yung pinag-aralan, hindi magdamdam sa kung ano man yung sasabihin sa akin. Importante hindi ako makapanakit ng tao. So, ang sinishare ko dito, yung experience ko mismo. So, 4 days ngayon bago ako nag-harvest. Kasi sa inyo, 2 days, 2 days kayo nag-harvest eh. So, nasa inyo yun. Sa akin kasi, 4 days ako nag-harvest ngayon. So, doon sa ratio ng abono, dadagdag tayo doon ng ano, ng ratio. Dadagdag tayo doon mamaya kasi parang na-short siya. So, gawin natin dalawang sardinas na sa isang 20 liters. Dalawang sardinas na Nitrabor at dalawang sardinas na Yara Winner. Tapos sabi ni sir na pulis ka farmer, yung pulis na farmer, sabi niya sa akin, sabi niya sa doon sa video niya, sa isang drum, isang kilo na asin yung ilalagay. So, ang gagawin natin dito, i-divide natin yung 1,000 grams kasi isang kilo yan sa apat na balde. Apat na balde lang kailangan natin eh. So, i-mix, ihalo natin yon sa abono. Mag-abono tayo mamaya pagkatapos natin mag-deliver. Tapos yung chlorine naman, 250 grams sa isang drum. Pero hindi pwede isabay yun. Gagawan ko yun ng separate na video. Pero mamaya, yung 250 grams na yun, tutunawin ko lahat yun at i-spray ko yun dito sa palibot ng ano, ampalayahan. Kasi yun daw yung alternatibo niya sa mga, hindi ko nga alam kung ano yung alkaline base na mga fungicide. So, Sana hindi tayo makasuhan sa ginagawa natin kasi baka sinisiraan natin. Hindi pa ako nakagamit ng ano, hindi pa ako nakagamit ng tag nito, fungicide na alkaline base. So, ito na yung natira. Ito lang mga kaparmer yung natira. Ito lang yung tinira ko na bunga. Kasi alam ko ito hindi ito tinamaan eh kasi bagong bunga niya to. So instead na mag-harvest na ako ngayon na expected na full bearing na talaga siya, hindi ako naka-harvest. Kita nyo wala akong malalaking bunga na iniwan. Inubos ko lahat eh. Yan oh. So abangan nyo po ako. Tsaka doon po, wag nyo, dito kasi sa channel natin talaga, ang sinasabi ko rito is katotohanan, no? Kung ano yung mga bawal at mga hindi. So sana wag nyo na akong gayahin na maggamit ng dalawang fungicide sa isang esprehan lang. Halimbawa, gumamit ka ng Daconil ngayong araw, gagamitin mo yan, Daconil lang. Gumamit ka ng Narita, Dicofenazole yung kanyang no, ang kanyang active ingredients, yun lang gamitin mo. Kung gagamit ka ng Mancozeb, Mancozeb lang gamitin mo, huwag mo ihalo na dalawahin kasi ito yung resulta eh. Instead na siguro gumaling na ito sana sa Daconil, kaso nga lang masyadong malakas, kaya hindi siya na ano, hindi siya nagamot. Instead nagkasakit pa siya tuloy, pati yung maliliit na damay. Kaya tingin ko talaga parang mali eh. So salamat sa Diyos na nagkamali ako at may tumawag sa aking kamuti. Okay lang yun. Tawagin mo man akong gagot, bobo, okay lang sa akin. Baliwala sa akin lahat ng sasabihin mo. Ang importante, makatulong ako sa mga gustong matuto to magtanim. Kasi ako, pangalawang bisis ko pa lang itong magtanim. Kaya mo tinawag na kamuti siguro. Kasi matagal ka na masyado sa pagtatanim ng ampalaya. So kaya, Brad, salamat sa'yo. Ginising mo ko at saka mayroon akong natutunan sa'yo. So ito hindi na ano. So yun lang mga kaparmer ano, yung update natin. Yung ano, sana lang mapagaling pa natin to. Kasi ang pinaka-opsyon ko talaga dito, sanay ako mapilyor eh. Talagang bala ko dito, papatayin ko na lang to. <coughs> Ito, hindi na tamaan to oh. Malinis din siya oh. Hindi tinamaan to kasi ang dami niyang dahon eh. Ay, nalaglag tuloy. Yan, makinis siya oh. Pero bitak kasi nahulog eh. Yan oh, malinis siya. So maganda rin naman pala. Talagang na-over lang yun. Meron dito mga malalaki na natira na iniwan ko na hindi natamaan kasi sa ibabaw to sila. Yan oh, ang linis oh, ang kinis. Ang laki. Ang laki niyan. Kaya Salamat talaga na nangyari yun sa akin kasi sa susunod kong pagtatanim, iwasan ko nang gumamit ng gano'n. Iwasan ko na talaga yun. Ito, tinamaan talaga ito. Yun, may natira pala dito. So, kunin na natin. So, salamat talaga mga kaparmer sa pagtitiis nyo at panoorin ako. Panoorin yung mga video natin. Shout out nga pala dun sa mga <laughs> bagong subscriber ng channel ko. Salamat sa inyo, sa suporta nyo. Sana dumami pa yung tatawag sa akin na kamote para marami akong matutunan. So, yun mga kaparmer, shoutout nga pala doon sa kay sir na hindi ko na kasi mabanggit sir yung pangalan mo, hindi ko kasi maalala lahat eh. Yung nagsuggest na panoorin ko yung video ng pulis, ano, ni Sir Pulis, yung paggamit ng asin at saka chlorine. So ito na, sir, mamaya update ko kayo kasi mag-harvest pa ako ng talong ngayon kasi kakatapos ko lang dito sa ampalaya. Pero sa talong wala tayong problema. Sa awa ng Diyos. Yung mga kasabayan ko rito, 10 piso na lang yung kuha sa kanila, sa atin 20 pa. Kasi yung talong natin siguro maganda. Kaya maganda rin yung presyo. So dito ngayon tanggapin ko, tinatanggap ko, failure ako ngayong harvest ko dito. Hindi ako susuko. Kasi kapag sumuko ako ngayon, hindi ko maitatama yung pagkakamali ko. Pag sumuko ako ngayon, hindi na ako tatanim ng ampalaya. Hindi rin ako makatulong doon sa mga gustong magtanim na nahihirapan din. So sana samahan niyo po ako. Ito rin na ano, yung pag-aaralan natin. Yung mga yelo na yan sa dahon sa ilalim, okay lang yan. Matanda na kasing dahon na yan, kailangan ng dapat kasi diyan masunod yan na ano eh, ilalaglag. So mga kaparmer, wala ang bunga, wala tayong harvest sa loob ng mga ano, isang linggo wala tayong harvest. Pero isang linggo, pag-aaralan natin yan. Bawat spray, bawat apply ko, gagawan ko ng video. Ano man ang magiging resulta, mamatay man yan o ano man ang magiging resulta, kung gumaling man yan, doon tayo matututo, doon ako matututo. So, maraming salamat at nawa ingatan ng Diyos inyong maliit na sangbahayan. At oo nga pala no, bago ko makalimutan, mayroon akong ipakita dito. Ito yung naging dahilan eh, nung araw. Napansin ko nung pumasok ito. Saan na kaya yun? Hirap kasi dito patay na ano eh. Walang ibang nakapatay. Hirap nito. Basta yun lang. Ay naku, wala na. Dito yun.
Yun lang yung pinatay ng ano eh. Yung makapatay noon, gold lang at saka gold lang talaga. Kasi magkaparmilya yun sila ng ano, nung green bag. So sa bawat spray nyo, okay nyo lang mag-mix kayo ng ano, mag-mix kayo ng gold 30 ml sa bawat spray ninyo ng gold para ano, hindi kasi yan makasunog. So hindi natin nakita. Sayang. Update na sana yun. So yun lang mga kaparmer. Maraming salamat. At sa susunod na video ko, eh, yung pagtimpla ng asin at saka ano, asin at saka chlorine. So sa ngayon, maraming salamat. Salamat po sa inyong panonood. So summarize ko muna para ano, yung ginawa ko rito nakaraan, nag-double impact ako, nagdalawang fungicide. So huwag nyong gayahin ang ginawa ko na gumamit kayo ng dalawang fungicide sa isang sprayhan. Kung pwede, kung maaari, spray kayo ngayon ng fungicide, pagka umaga spray kayo ng isang fungicide, okay lang yun. Okay lang yun. Huwag lang ninyo ipagsabay. Tapos, kaya yan medyo gumanda kasi gumamit ako dyan ng Bio Optimax at saka Biotonic. So 10 ml, 10 ml lang din yun. So yun pala yung hindi ko nabanggit sa inyo, no. So pag nagkasakit yung ampalaya ko, ang ginagamit ko lang na panggamot talaga sa kanya, sa kanyang ano, para gumanda uli, is yung para mag-flushing siya ba dito sa ito, flushing yan. Mag-flushing kasi yan sa Biotonic. Biotonic lang talaga. So sige mga kaparmer, salamat sa Diyos at pagpalain nawa kayo parati at ingatan inyong maliit na sangbahayan. Gantihin nawa ng Diyos ang inyong kabutihan sa akin na ginagawa. Gantihin nawa ng Diyos yan mga kaparmer. Salamat.